Ang hirap din kasi ng exam ni Ma'am Lilia kanina. Kaya nga. Pero narinig mo na ba yung chismis day na aswang daw yung si Ma'am Lilia? Uy, grabe na yung chismis na yan. Mm-mm. Naalala mo dati, nangangamoy bulok yung classroom natin, di ba? Mm-mm. Yun pala, hilaw na puso ng baboy yung ulam ni Ma'am noon. Ah, seryoso? Paano mo nalaman? Siyempre, nakikain ako. Huh? Di joke lang. Nakita ko sa table ni Ma'am. Tapos kilala mo sa Angel, di ba? Ay, yung nawawala. Mm-mm. Sabi nila, si Ma'am Lilia daw ang huling kasama ni Angel bago siya nawala. Oh my God, totoo ba? Oo, te. O siya, nandito na pala ako. Ingat ka pa uwi, ha? Baka magkita kayo ni Ma'am Lilia. Lo, kala mo natatakot ako? Anong ginagawa mo dito, iha? Bilat! Ay, Ma'am Lilia, ikaw pala yan. Anong bilat? Ay, balat. Balat po, ma'am. Ayan, oh, nangangati yung balat ko sa paa. May alipunga po kasi ako eh. Ganun ba? Umuwi ka na. Bilog pa naman ang buwan ngayon, oh. Gantong oras nagsisilabasan ng mga aswang. Ha? Ay, sige po, ma'am. See you tomorrow po. Ma'am Lilia? Hmm. Tulong mga kapitbahay! Nay! Open the door! Sino ba yung nambubulabog dyan? Uy, Ma'am Lilia, ikaw ba yan? Bakit di pa nauwi anak ko? Huh? Sir, tulungan niyo kami. May aswang dito sa amin. Address po? Ay, hala. Anong ang address dito? Batong Bakal Street. Ay, oo nga pala. Thank you, ha. <laughs> Ma'am, wag po. Bobo po akong estudyante pero mabuti po akong tao. Di ba binigyan kita ng chocolate nung Teacher's Day?
Lead me, Lord.